Hello mga kaswerte! Welcome to my YouTube channel. Panibagong araw, panibagong video na naman ang aking ibabahagi sa inyo. Halaman na nagbibigay swerte sa inyong tahanan. Panuorin ang buong video, kaswerte, baka meron ka nitong halaman na babanggitin ko. Hindi mo alam nagbibigay swerte pala ito. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click mo na ang subscribe button at bell button para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video, ma-notify kayo. Unang-una sa lahat mga kaswerte ay ang bamboo plant. Alam nyo ba kaswerte, ang lucky bamboo plant nagbibigay ng magandang kapalaran kapag nag-alaga ka nito sa loob ng tahanan mo, pero kailangan kaswerte, tamang bilang ng lucky bamboo dapat ang inaalagaan mo para mas lalong maswerte ang hatid nito kapag dalawang stalk ang inalagaan mo, lalo na kapag niregaluhan ka nito. Katapatan ang ibig sabihin nito. Maganda ito para sa mag-asawa, para maging maayos ang samahan ng isang pamilya. Kapag tatlong stalk naman ang meron ka, ang ibig sabihin nito, happiness, long life at career. Kaswerte kung may lucky bamboo ka at apat ang bilang nito, alisin mo na ang isa dahil ang kahulugan ng apat na lucky bamboo, bad luck. Humahatak ito ng mga negatibong enerhiya. Kapag limang stalk naman ang meron ka sa loob ng bahay o sa opisina at sa iyong negosyo, magandang kapalaran ang ibibigay nito sa iyo dahil ang ibig sabihin nito, magiging maganda ang takbo ng buhay at maunlad ang negosyo mo, payapang kaisipan at masayang pamilya. Kapag anim na stalk naman ang meron ka sa iyong tahanan, ito ay tanda ng good luck at nag-a-attract ito ng prosperity. Maganda ito kapag meron ka sa loob at labas ng bahay mo. Kapag pitong stalk naman, kaswerte ang meron ka. Ito ay tanda ng good health sa buong pamilya. Kapag walong stalk naman, kaswerte, maganda ito para sa mag-asawang hindi magkaanak. Kapag lagi nyo daw nakikita ang walong stalk ng lucky bamboo, kayo daw ay mabilis na mabigyan ng isang anak. Kapag siyam naman na stalk meron ka nito, kaswerte, naghahatak ito ng maunlad at masaganang buhay. Pansampung stalk, perpektong samahan ng pamilya at maunlad na pamumuhay. Ang twenty-one stalk mga kaswerte, mapalad ka kung meron ka niyan dahil ang ibig sabihin nito, pangkalahatang blessing, matagumpay na negosyo. Ikaw kaswerte, ilang stalk ng lucky bamboo ang meron ka? Kung wala ka pa nito, mag-alaga ka na para pati ikaw ay swertehin at ulanin ng umaapaw na biyaya. Okay mga kaswerte, kung nagustuhan nyo ang usaping ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, at maraming maraming salamat sa inyo.